Yun nangyari noong nagdaang hearing, sana hindi na mangyari muli. Sana manaig ang uh, pagiging kalma sa panig at parte ng uh, dalawa naming kasamahan dito sa Senado. Dahil ulitin ko, ang pakay at layunin nito ay simple lamang naman. Alamin at tiyakin na yung gastusin ay maayos, tama, at maghanap ng paraan kung paano ito mapababa.
Do you see the need na kausapin po si Senator Alan and si Senator Nancy para hindi sila sa hearing nag-aaway?
Um, hindi na marahil siguro, maglalabindalawang taon na si Senator Nancy dito sa Senado, maglalabing limang taon na si Senator Alan dito sa um, Senado. Mga veterano ng maituturing uh, ang dalawang senador. At alam at nalalaman na nila kung anong dapat, nararapat, at sana, kung hanggang kaya, yung kayang iwasan.
Ano lang on my part, sir, yung sa ethics complaint lang ni Senator Nancy, can you walk us through, sir, lang yung process? Paano po ba yun?
Um, tulad ng ibang ethics complaint sa Senado, may proseso at procedure naman sa Committee on Ethics. Hindi pa nga lang nag-organize ang Committee on Ethics. Pero sa pagkakaalala ko, ang chairman yata ng Committee on Ethics ay si Senator um, Tolentino. Um, so nasa sa kanya kung kailan i-organize yung komite at i-schedule kung ano man mga pagdinig. Pero syempre, magiging pangunahing layunin niya muna bago uh, magkaroon ng pagdinig dyan ay uh, subukin, subukan, subukin na mapagkasundo, maayos ito, nang hindi na kailangan dumaan pa sa pagdinig o desisyon o pagpapasya ng Committee on Ethics.